Ito pong pag-oppose ng ICC prosecution panel para nga doon sa interim release na itong si Digong, sabi ng mga kababayan natin, ito po ay logical, rational, justified, and have concrete basis. Dapat lang daw na ito ay tutulan. Inihalintulad or ginamit ng ICC prosecution yung claim na itong mga Duterte supporters, pati na rin yung family ni Digong at yung mga nasa paligid ng mga vloggers na si Digong, na kuno nga ay kinidnap si Digong ng ICC at ng Philippine government para dalhin sa The Hague. Oh, yun ang ginamit. Kasi nga naman, ang logic doon, pag ikaw ay nakawala sa mga kidnapper, pag pinakawalan ka, sige, ng mga kidnapper, ikaw ba'y babalik pa doon sa iyong kidnapper? Di ba hindi na? <laughs> Kung kasi kidnapping daw ang ginawa eh. So ayan, nagamit tuloy. Napakaganda ng analysis na ito ng isang netizen. Ito daw na reasoning or prosecution's reason for opposing the interim release have all those concrete basis. May basihan lahat ito. Yan. At ito napakaganda na hindi dapat talagang pagbigyan. Hindi dapat talagang pagbigyan. Ano nga daw ang sabi ni Digong? Ang gusto daw ni Digong, pag sakaling maaprubahan yung petition nila for interim release, gusto niya daw ay sa Australia siya mamalagi. <laughs> In your dreams. I think the good citizens of the Philippines and the entire world know how arrogant and abusive the Duterte and DDS political vloggers are. What if Sara Duterte daw becomes the president? Don't they become even more arrogant and abusive like the character of Harry Roque, Maharlika, and some DDS vloggers? Sapul. Diba? Ang ganda ng punto niya. Pero totoo, alam ng buong mundo kung gaano ka-arogante, kung gaano kawalang hiya, kung gaano kasinungaling, kung gaano katalamak <laughs> itong mga DDS vloggers na nabanggit.